Ang sabi niya po yung request ng uh, Duterte camp to be transferred to a third country uh, while facing I C C is supported by established international rules. Uh, what's the palace take on this po?
Unang-una po, hindi po tayo makikialam kung ano man po ang estratehiya ni Attorney Kaufman at ni uh, dating Pangulong Duterte. Tandaan po natin sa isang court battle, ay da- lagi naman po dalawa ang sides nito. Affirmative, negative, depende kung nasaan kang posisyon. At uh, yun nga lamang po, sinasabi nila ay maaari po itong uh, pagbigyan. At ang iba naman po nagsasabing hindi dapat pagbigyan. Dahil nandun pa rin daw po yung issue na flight risk. At uh, nandiyan pa rin po yung maaaring pananakot na maidudulot uh, ng mga Duterte. At uh, kahit yung mga supporters, umaalma ang ibang mga witnesses at ibang mga pamilya ng biktima di umano na nakakatanggap sila ng online harassment. At uh, sabi nga natin, kung ano man ang magiging estratehiya nila Attorney Kaufman, gawin po nila yan at wala pong magiging uh, pakialam ang Pangulo, ang palasyo, ang gobyerno, patungkol po dyan. Ang abiso lamang po natin, sana huwag magsinungaling sa kanilang pleadings, huwag gamitin ang Pangulo sa propaganda nila, at huwag mamulitika using the President's name.